Newly opened one point two billion pesos Isabela Bridge collapses. Yan ang headline ng isa sa mga pinaka nakakahinayang, pinaka nakakagalit na mga balita ngayon. Lalo na sa panahon kung saan hirap na hirap na po ang mga Pilipino. Pataas na pataas ang presyo ng mga bilihin, ang mga sweldo nating lahat hindi na sapat, kaunti na lang yung mga nabibili natin, at napapatanong ang lahat kung saan napupunta ang buwis ng bayan. Aba talagang lahat ng Pilipino na nakakita ng balitang ito talagang nagalit po. Obviously, dahil galing ito sa perang pinaghirapan nating lahat. But more importantly, tinataas nito yung katanungan na, teka, kinukulendat ba ng mga politiko ang pera ng bayan? Magdi-disclaimer lang po ako ha. Hindi po politikal ang ating paksa ngayong gabi, pero naniniwala po ako na kung ano man ang iyong kulay, kung sino man ang iyong sinusuportahan, karapatan nating mga Pilipino na questionin yung mga politiko sa likod ng mga ganitong klaseng proyekto. That being said po, no, uh, hindi natin sinasabi na kinurakot po ang pera dito sa ating topic ngayong gabi. Pero yun yung katanungan ngayon. As of the moment ay iniimbestigahan pa po ito. Anyway, ngayong gabi, sasagutin natin yung mga katanungan na, una, ano ba tong tulay na pinag-uusapan natin? Pangalawa, paano siya nag-collapse? Ano yung nangyari? Pangatlo, may mga pananagutin ba sa pangyayaring ito? At sino yung mga tinuturo at mga nagtuturuan ngayon? Pang-apat, sisilipin din natin yung mga hindi naman palpak, no, pero mga kwinestyon ng mga constructions dito sa Pilipinas. Ang kwento natin ngayong gabi ay kinurap the one point two billion Isabela Bridge collapse.
Isang tulay sa Isabela na tinatayang ginastusan ng, tignan nyo to ha, one billion two hundred twenty-five million pesos ang nag-collapse noong Thursday, February twenty-seven. Bago-bago pa po itong balitang to. Gabi na raw ito nung mangyari at dahil dito, eto ha, babanggitin natin. Anim yung nasaktan. Tandaan nyo to ha, at merong isa ang nawawala. Alam nyo kung bakit mas nagagalit ang mga tao? Dahil yung tulay na to, eto talagang no, ano ko, hala, nakakapanghinayang nga. Eh, kakabukas lang ng February one. Ibig sabihin, napakakonti pa lang ng buhay nito. Literal, na halos kakabukas pa lang. Tapos, ganun agad, mawawala agad. Talagang manghihinayang po ang mga Pilipino dito. Biruin mo ha, one point two billion pesos. Eh, parang naging basura. Although, hindi po kabuuan yung nasira. No? Iniisip ko rin no, kung gagamitin po. Of course, kahit maliit lang naman yung nasira, eh, hindi naman magagamit ito ng buo. Perang dapat, eh, ginamit para, una, palaguin yung mga hanap buhay ng mga lokal, o pinambili ng kagamitan para mas tumalino ang mga kabataan, no, sa edukasyon nila. Wala. Sabi nga nila naging bato, pero in this case, naging durog-durog na bato or rubble. Ito ngayon yung katanungan ng lahat ng nakakita ng balitang ito. Kinurap ba ng mga politiko ang perang ginamit dito? Alam na natin yung mga ganito eh. And totoo, hindi ko sinasabing dito sa kasong ito, no? Pero totoo po, at marami po sa atin ang nakakaalam na yung mga mayor-mayor, konse-konsehal, eh meron talaga yung mga tinitipid or yung pinapatungan yung presyo para may maibulsa o yung tinatawag nila na kickback. Ayan, alam na po nating lahat yan. Ito ang mga larawan ng Santa Maria Bridge. Ito sa totoo lang ang ganda. At nung una itong buksan sa publiko, napakarami. Siyempre, proud na proud sila dyan. Some are even calling it, eh, may mga katulad dito na world class daw. Ayan. Siyempre, especially kung taga doon ka, mapaproud ka, aba, umaasenso kami, di ba? Nakaka-proud yun. Marami yung mga nagvi-video, nakikita ko, or nagva-vlog pa, no? Or nagti-TikTok pa dito para bisitahin ito. Lahat excited. Ito yung mga photos at videos niya bago gumuho. And sadly, ito naman, gumuho na. Pakita natin. At talagang nakakapanlumo, nakakapanghinayang. Ilang beses ko pong gagamitin yung salitang nakakapanghinayang kasi Ang daming pwedeng paggamitan, di ba, kung sakali mang mapapatunayan na kinurap nga yung pera dito. Sabi ng D P W H Cagayan Valley, ano, na ang construction daw ng bridge ay umabot sa total na nine hundred ninety meters. Mahaba siya. Kasama na raw yung mga arch bridges at inumpisahan ito November two thousand fourteen pa. Okay, so alam na po natin na medyo political ito. Hindi na natin aanuhin yan na wala po tayong tinuturo. Anyway, nakumpleto ito sampung taon ang makalipas noon ngang February one, twenty twenty-five. Ang gumawa raw nito, no, ang isa sa mga tinuturo ngayon, syempre, obviously, yung gumawa, di ba? Na ang R D Interior Junior Construction. Hindi pa po sila naaano ha, kumbaga eh, napatunayan. Pero tinut- and actually, it makes sense na uh, dapat hindi talaga siya guguho eh. Sa totoo lang, kahit ayaw nating magturo, dapat talaga hindi guguho. The collapse. Speaking of guho, bandang alas otso na raw nangyari yung pagguho eh. Nag-collapse yung tinatawag na third span ng structure. Itong parte na to papakita namin sa inyo. Sabi ng D P W H Regional Office two, ganito raw ang naging dahilan, no? Meron daw isang dump truck na may mga dalang boulders o malalaking mga bato. Mamaya, aalamin natin to ha. At may tinatayang bigat na one hundred two tonelada, bigat nun, ang tumawid sa tulay noong oras ng insidente. Sabi ulit ng D P W H na yung tulay daw ay dinisenyo lamang para magkaroon ng kapasidad na forty-five tonelada per vehicle. So number one, may X na agad doon, may pwede na ulit ituro. Okay. In compliance daw ito doon sa mga existing policies, doon sa bridge. Maaari daw na yung pagdaan ng truck ay nagresulta ng concentrated load na tinatawag na maaaring naging dahilan ng pag-collapse noong partikular na section na yon ng tulay. At sa mga nabanggit kong casualties po kanina, di ba may anim na na-injure? Isa doon, bata pala. At yung isang nawawala naman na hindi mahanap, habang sinusulat ko pong script na to na nakita ko, na ito pala ay yung driver ng truck, hindi siya makita. Nung una hinahanap nila kasi baka malay mo naman, di ba, na-disgrasya. Siyempre siya yung truck driver eh. Kinalaunan, lumabas din naman sa mga balita, no, na siya rin yung kusang loob na sumuko sa pulisya. Pag-usapan natin siya ngayon, the truck driver. Sabi sa balita, look, the driver of the truck suspected of causing the collapse of the Cabagan Santa Maria Bridge voluntarily surrendered to the Cabagan Police Station at seven thirty A M. Kinabukasan ng umaga na po, no? On Friday, February twenty-eighth, sabi sa article ng Inquirer dot net. Sa isang interview daw sa Radyo Pilipinas Tuguegarao, sabi ng Cabagan Police Station Chief na si Merwin Villanueva, Tumakas daw itong driver dahil sa takot. Eh, eh, naiintindihan ko siya, di ba? Baka nasa isip niya, naku, baka may napatay siya. Or hindi ko lang din po masabi kung may guilt siya dito, no? Kasi obviously, bakit siya matatakot if may, if alam niya wala siyang ginawa. So, maaaring may nakita siya na hindi natin po alam, no? Pero, nung sumuko daw ito, tinanong siya, paano ka nakapasok doon? Sabi niya, yung guard daw doon sa bridge, eh pinayagan siyang tumawid sa tulay. At ayon din sa salaysay ng truck driver, may iba pang truck na pinayagan din tumawid. So isa to sa suspect, kung bag, hindi, hindi ko alam kung tamang word yung suspect, pero isa sa maaaring naging cause talaga yung kapabayaan dito sa parting ito, no? Sa truck driver ba? Sa guard ba? Yan yung isa sa mga usapan. So yung truck niya pala ay papunta raw sa isang construction project sa North Isabela. Kaya may dala daw itong mga napakabigat na mga boulders o bato nung mangyari ang insidente. Wala po akong nakikitang balita pa if kasama sa mga mananagot po yung truck driver. Inuulit ko po, under investigation ito. Or kung may nalabag ba siyang batas dito sa nagawa niya. Wala pa po. As of the filming of this video ha. However, nagbabasa-basa ako ng mga komento sa post na ito nung Inquirer. Karamihan sa mga tao, sinasabi nila, wag naman sisihin yung driver. Ang sisihin daw, kaninong proyekto ba to, sino yung gumawa nito, at sino yung engineer nito. Sinasabi rin nila na kung pinayagan siyang tumawid doon, eh wala siyang kasalanan. Balik tayo ngayon sa tulay. So merong ano dito, no? Ibibigay ko na sa inyo dito sa mga impormasyon na binibigay natin. Kung uh, sa tingin nyo ba ang dapat sisihin ay yung gumawa, no? O yung mga politiko sa likod nito, yung driver, or yung guard. Tuloy natin ang kwento. Retrofitting. Ito yung uh, nasisilip ngayon. Sa social media post ng Cagayan Provincial Information Office, inihayag nila sa mga otoridad na sumailalim daw sa retrofitting na tinatawag etong tulay. At tanging maliliit na sasakyan lamang daw ang pinapayagan pala na dumaan dito. Sinearch ko kung ano yung retrofitting. Although the word in itself, no, medyo maintindihan na natin siya. So pagdating sa mga tulay, sabi, kumbaga, ito yung parang minomodify or ina-upgrade yung isang existing na bridge. Kumbaga, inaayos, pinapatibay, dinadagdagan para mas palakasin ito o mas magkaroon siya ng kapasidad na kayanin yung mga bagong load or mas mabigat na load o puwersa. Kung saan ito ay hindi originally i-design. Hindi ko po alam yung specifics nung kung ano yung before at after retrofitting kung ilan yung dapat niyang kapasidad. Wala, wala po akong makita online. Alam ko yung tanong ninyo, no? Marami sa inyo mag, magsas-, mag-iisip nito, pinatibay, bakit nasira? Anyway, as of the filming of this video, nakita ko po na sinusubukan ng G M A News Online na kunan ng komento ang R D Interior Junior Construction. Pero sa ngayon, wala pa po silang pahayag sa pangyayari. And for context lang din po, ipapakita natin na nagkaroon sila ng dalawang kontrata. Yung isa, May twenty-four, two thousand twenty-three. Ayon sa D P W H at kay Office of the Regional Director O I C Reynaldo Alconcel, nagsasabi po na, na itong unang retrofitting ay mag-, mangyayari in three hundred thirty calendar days at may halagang two hundred seventy-four billion. At ang pangalawang kontrata naman na pinirmahan noong May twenty-eight, two thousand twenty-four, last year lang po, wala pang isang taon, at pinapakita na nakipag-usap muli do yung lokal na gobyerno dito sa R D Interior Junior Construction para sa panibagong retrofitting ulit sa tulay. This time, one hundred fifteen million at dapat kumpletuhin ng one hundred eighty days. Ngayon dahil, naiintindihan ko po, no, dahil lagi lumalabas yung pangalan ng R D Interior Junior Construction, maintindihan natin kung bakit sinasabi ng mga tao na, hmm, parang kasabwat. Pero inuulit ko lang po, disclaimer po, wala po tayong sinasabing ganon at, ah, iniimbestigahan pa po ito sa ngayon. Speaking of iniimbestigahan, eto na, investigation. Sabi ng National Bureau of Investigation na sisilipin daw nila ang posibilidad na may posibleng korupsyong naganap kaya ito nangyari. And sa totoo lang, mape-pressure talaga sila dito dahil yung mga tao gutom sa kasagutan. Marami nagagalit, nakikita ko po talaga. At kagaya ng mga ganitong klase ng kwento, kung nanonood kayo sa mga nakaraang videos natin, mag-uumpisa yung napakaraming mga turuan, lalo na para alamin or para i-deflect kung sino ang dapat sisihin. Ako, buti na lang talaga sa akin ha, walang namatay. Kasi ibang usapan pa yon. Swerte nila talaga na wala pong nabawian ng buhay dito dahil mas magiging mas matindi yung galit ng mga tao. Anyway, sabi ng D P W H officials na magkakaroon daw ng further analysis para ma-determine pa yung cause ng collapse. May nabali bang parte? Meron bang pumutok? O ano? Humingi na raw sila ng tulong sa Bureau of Design at Bureau of Construction para sa assessment na tinatawag. Ngayon, kung sino-sino na rin po yung nagbibigay ng kanilang opinion dito, no? Ang governor ng Isabela na si Rodolfo Albano, pinapakalma naman yung mga spe- spekulasyon na rigged. Humihiling siya ng probe na nagpapatunay kung ano talaga yung dahilan ng collapse at sinabi niya, wala namang may gusto na mangyari to.
Tama naman at hayaan daw ang investigasyon at kung sino ang responsable na kailangang sumagot. Eto na, may mga politiko rin po kagaya ni returning senator candidate Ping Lacson. I, I think marami naman sa atin kilala na siya, no? Sabi niya na may espesyal na lugar daw sa bilangguan para sa mga nasa likod ng, ayon sa salita niya po ito, no, substandard construction ng Cabagan Santa Maria Bridge. Wala po akong makitang patunay na substandard yung mga ginamit dito as of now. Sabi niya rin na hindi ito yung first time at hindi ito ang magiging last unless na makulong ang mga responsable dito at makulong buong buhay nila, 'di ba? And to be fair kasi, although hindi rin natin masasabi nga, kaya nga sabi ko kanina, kung substandard yung ginamit, hindi talaga dapat ito gumuho. Kung hindi man dun sa paggawa, eh doon sa mga yung rules nila doon. Kung bawal pumasok, may nakalagay ba na bawal ang ganitong klase ng ganito kabigat? Dapat meron mga ganun, di ba? Yun ang aalamin natin sa mga susunod. And definitely, korupsyon o hindi, kapabayaan, dapat may managot dito sa pangyayaring ito. Ano ang sabi ng Pangulo? Sa isang article sabi, heads will roll after Isabela Bridge collapse. March one, nag-anunsyo ang Malacanang na investigasyon itong uh, insidente. At miski ito nagsabi na if merong korupsyon, it will not go unpunished. At kung meron daw korupsyon, kahit mula twenty fourteen pa ito hanggang ngayon, magiging accountable kung sino po ang responsable. Sabi yan ni Residential Communications Office Undersecretary Claire Castro na Pangulo mismo ang nagsabi sa kanya. Pag-uusapan natin ngayon yung mga viral construction sa Pilipinas, no? Na hindi ko sinasabing palpak po, pero pinag-usapan sila, no? Kayo nang bahala magsabi kung may kapalpakan dito sa mga bagay na ito. Hindi na bago sa atin to. Kung saan yung suspecha eh may kickback, ganyan, no? Ulitin ko, hindi ko sinasabing may kickback po ito, ha? Especially sa kultura ng Pilipinas kung saan meron kasi talaga, no, ng mga kickback, kickback. Di lang yan sa mga matataas na opisyales po, no? Sa mga barangay, may kickback sa mga ayuda, kinakalahati yung binibigay sa mga tao. And totoo yan. Magbibigay tayo ngayon ng mga example na kin- mga proyektong kinutya. Pero, ulitin ko, kayo ang bahala magsabi kung sa tingin nyo, eh, X talaga to, palpak talaga sila. Una, merong national road sa Bontoc noong twenty fifteen, may tulay na may habang fifty meters at three meters na lapad. Ano ngayon yung problema dito? Kasi sobrang viral to. Napansin nyo, no, na Bakit may tulay sa isang patag na lupa? Ayan, nag-viral siya. Naalala ko to. Bakit wala namang ilog sa ilalim? Paano naging tulay, di ba? Railings po ang tawag dyan. Ganun, ganun yung mga komento nila. So wala nakikitang dahilan yung mga tao kung para gawin ito at kinukutya pa nila kasi ang halaga nito ay twenty-three million pesos. Tinatawag itong Buenavista Slab Bridge. So daming kumutya dito. Pero sabi ng D P W H, eto may mga ganito na pag nakita natin yung rason. Ako ha, parang ano naman, kung totoo man tong sinasabi nila ha, parang valid naman. Sabi nila, may logical na dahilan daw kung bakit ito itinayo. Sabi nila, yung pagtatayo daw ng tulay ang tanging paraan para matigil yung pag-collapse o paglubog ng parteng ito ng bridge na paulit-ulit na raw nangyayari noong mga nakaraan. In fact, tatlong beses na raw itong inayos at uh, sabi nila no, na meron daw creek sa ilalim nito dahilan para maging malambot yung daan at ginawa ito para mapaganda yung pundasyon ng tulay. Kung ako'y tatanungin, kung totoo itong sinabi nila, valid naman to, di ba? Pangalawa, meron po mga viral pedestrian lanes. Ayan, kagaya nito, kung saan makikita natin na kung saan-saan nagli-lead mga saradong daanan, which makes it not a daanan, di ba? Bukod sa ipinakitang yan, meron din yung mga, eto, kagaya nito ah, pedestrian lane sa Manila na may railings na binatikos. Alam namin to ng aking editor kasi dumadaan kami dito. Nag-O J T kami sa D O H. Nakikita ko rin to at napatanong na rin ako bakit walang daanan. Parang tanga po talaga. So ayun, mapapatanong ko na lang kung sinadya ba to, minadali, o pinirmahan lang yung project, pinirmahan lang, pinayagan lang para kumita. Which is, which, it's a valid question, di ba? Speaking of hindi kailangan project, alam na rin natin, eh, ang pinakasikat talaga yung mga daanan na sinisira. Kahit hindi naman sira, papalitan ng aspalto. Dito ngayon pumapasok yung kickback ni Mayor. I'm sure, lahat kayo, alam nyo na may mga ganitong daanan sa mga uh, kalye sa inyo. I think lahat tayo, di ba, nabubuwisit sa ganito. Anyway, tuloy natin. Meron ding bago-bago pa, no? Sabi, first pedestrian overpass sa Mabalacat City, madaraanan na. Binuksan ito noong Miyerkules, Pebrero nineteen, just a few days bago itong collapse na pinag-uusapan natin ngayon. Ito raw yung unang pedestrian overpass sa Manila North Road sa Barangay Dau, Mabalacat City. Ngayon, yung kritisismo ng mga tao dito, sabi nila, bakit twenty-three point four seven million? Eh parang kakarampot lang ito. Ayon sa unang tingin, no, visually, parang hindi naman. May mga nagkukumpara po nito sa paggawa ng bahay. Sabi nila, parang over budget.
May kickback na naman ba yan? Kung makikita po natin yung comments, twenty-three point seven million na yan. May nagsabi pa, may mansion po kasi nakasama yan. Kayo naman. Yan lang muna pinakita nila. Of course, disclaimer lang po, hindi ko po alam no if kinickback po talaga or ito na talaga yung kabuuan. Baka naman may mga idadagdag pa dito. So, hindi ko masasabi sa inyo. Pero obviously po, yung twenty-three million, mansion na talaga yung magagawa mo doon. Ulit, kayong bahalang mahumusga. Eto pa, speaking of footbridge, alam kong alam nyo na rin tong tinatawag nilang Stairway to Heaven. Ayan. Kung hindi ako nagkakamali na, pakicorrect nga ako, sa Kamuning ata ito eh. Basta dito-dito lang din yan sa EDSA. Na kumbaga hindi friendly sa mga naglalakad at dumadaan dito. Parang hindi daw iniisip yung mga commuter na nagdadaan dyan, di ba? Siyempre, i-consider mo, di ba? May mga P W D. Oh, meron mga taong walang paa, di ba? Tapos merong mga buntis. Paakitin mo sa ganyan, eh wala naman silang ibang madadaanan. And honestly, no, miski ako, valid na kritisismo siya. Ngayon, hindi lang yan. Marami pa nung tinatawag niya Mount Everest, mga ganun mga bagay. Nagkakahalaga daw ito ng ten million at sinasabi, dapat daw meron itong elevator at saka escalator, kaso hindi na kinaya ng pondo. But the sad reality is, maraming mga ganito sa Pilipinas. Yung huling example natin, yung Divisoria Building Collapse. July twenty-three, two thousand four, may nag-collapse na build. Na-content na po natin ito. Kung gusto niyo panoorin, ilalagay ko sa baba. Kagaya nitong pinag-uusapan natin ngayon, napakarami rin ng mga naging turuan. Napakarami rin nagsasabi ng mga substandard yung ganyan, tinipid yung ganyan ganito, at napakabata rin po ng buhay ng building. Kaya na maraming napapatanong. Kung gusto niyo malaman, ilalagay ko sa ilalim yung kabuuan ng kwento. Napakahabang storya niya kasi. Anyway, tuloy natin yung kwento natin. Sa ngayon, wala pang makakapagsabi kung sino talaga ang dapat sisihin sa pagbagsak ng tulay sa Isabela. Pero ito ang masasabi ko sa inyo. Na una, dapat lang questionin at panagutin kung sino ang dapat maging responsable dito. Kahit pa madikit ito sa pangalan ng mga politika na sinusuportahan natin. Hindi dapat tayo nagbubulag-bulagan, di ba? Kung sino yung ituro, kung sino yung napatunayan, kutyain, di ba? Pangalawa, na dapat lang panagutin ang mga ito dahil tama ang sinabi ng mga nabanggit ko kanina. Uulit lang ng uulit kung walang pinaparusahan. At buhay na buhay po yung ganitong kultura sa Pilipinas, di ba? Pero sa ating question of the day, tatanungin ko kayo para sa one thousand GCash giveaway natin, huwag niyo kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell. At i-promote ko lang din po yung aking TikTok at saka yung aking Instagram. Eto na. Sa tingin nyo ba, darating yung araw sa Pilipinas kung saan hihinto na, mawawala na ang korupsyon at matatanggal itong kultura ng mga kickback? I-comment mo sa ilalim. So, yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.